Mas masakit pa minsan sa suntok ang malaman mong pinag-uusapan ka sa likod mo. Hindi mo sila narinig direkta, pero ramdam mo. Sa tingin, sa kilos, sa mga biglang pagbabago ng ugali nila. At ang pinakamasakit, minsan, hindi ito galing sa kaaway. Minsan, galing sa taong pinagkakatiwalaan mo, kaibigan mo, katrabaho, o mismong kapamilya. Oo, may karapatan kang masaktan. May parte sa'yo na gustong lumaban, magpaliwanag, linisin ang pangalan mo. Natural yan, pero dito pumapasok ang aral ng Stoicism. Ayon kina Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus, ang chismis ay parang ingay sa background. Maingay pero hindi dapat maging sentro ng buhay mo. Ang Stoic ay hindi nagwawala, hindi rin nagpapaliwanag sa lahat. Ang Stoic, tahimik, pero alam kung saan siya nakatayo. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil matibay ang loob niya. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na Stoic na paraan kung paano mo haharapin ang mga taong kinakaladkad ang pangalan mo sa likod mo. Mga paraang hindi lang pampatahimik, kundi pananggalang sa sarili mong kapayapaan. Dahil ang totoo, hindi mo kontrolado ang bibig ng ibang tao. Pero kontrolado mo ang reaksyon mo, at doon magsisimula ang tunay mong kapangyarihan. Kung ikaw ay nasaktan na dati ng salita ng iba, itong video na ito ay para sa'yo. I-comment ang "tahimik ako, pero matatag" kung isa ka sa mga taong pipili ng dignidad kaysa drama. Like, share, at subscribe para mas marami pang aral ng Stoic na makakatulong sa'yo sa tunay na buhay. Panahon ng itigil ang pakikisabay sa chismis at simulan ang paninindigan. Number 1, huwag mong habulin ang bawat chismis. Ang chismis ay isang bitag. Hindi mo siya mapapansin agad, pero kapag sumagot ka, kapag nag-react ka, doon ka lang unti-unting nalulubog. At bago mo pa man mamalayan, ubos na ang energy mo sa kakapaliwanag, kaka-deny, at kakadepensa sa sarili. Kaya sa tuwing may maririnig kang kwento tungkol sa'yo, gawa-gawa man o may halong katotohanan, ang una mong tanong dapat ay ito: Ito ba'y makakatulong kung papatulan ko? Kasi kadalasan, ang sagot ay hindi. Kapag hinabol mo ang bawat chismis, para mo na ring inamin na apektado ka. Para mo na ring binigyang halaga ang mga taong walang respeto sa likod mo. Ayon kay Marcus Aurelius, isang Stoic emperor na ilang beses ding siniraan ng mga politiko at kalaban, "The best revenge is to be unlike him who did the injury." O sa mas simpleng Tagalog, ang pinakamagandang ganti ay ang pagiging ibang-iba sa nanakit sa'yo. Kung sila ay maingay, ikaw ay manahimik. Kung sila ay naninira, ikaw ay magpakatino. Kung sila ay mapanlinlang, ikaw ay magpakatapat. Hindi ito pagiging mahina, ito ay disiplina. Dahil hindi lahat ng laban ay kailangan mong salubungin.
Lalo na kung ang kapalit ay ang kapayapaan mo. Isipin mo, may nagpakalat ng chismis na mahirap kang kausap, o mayabang ka, o mapagmataas ka. Normal ang urge na gusto mong itanong, sino nagsabi? Kanino galing? O kaya, paano nila nasabi yan? Pero kahit malaman mo ang sagot, anong mangyayari? Mababago ba ang isip nila? O lalo ka lang nilang huhusgahan kasi napikon ka? Ang Stoic na sagot, huwag mong habulin. Gawin mo na lang ang trabaho mo ng maayos. Panatilihin mo ang respeto mo sa sarili. Hayaan mong ang ugali mo ang magsalita para sa'yo. Kasi ang katotohanan, ang mga taong totoo, mapapansin din ang totoo. Ang mga taong may malasakit, sila ang makakakita ng totoo mong intensyon. At ang mga tunay mong kakampi, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa kanila kasi sila mismo ang magtatanggol sa'yo kahit wala ka. Ang tahimik mong presensya, ang disente mong kilos, at ang consistent mong gawain, mas malakas yan kaysa kahit anong paliwanag. Sa Stoicism, hindi importante kung ano ang sinasabi nila. Ang mas mahalaga ay kung sino ka, kahit walang nakakakita. Yan ang tunay na tagumpay. Kaya sa susunod na may makarating sa iyong masamang chismis, itanong mo sa sarili mo, masisira ba ako kung tatahimik ako? O baka naman mas lalo kang magmumukhang matatag kapag pinili mong hindi lumubog sa putik na nilalaro nila? Ang sagot, nasa kilos mo, hindi sa reaksyon mo. Kaya wag mong habulin ang bawat chismis. Habulin mo yung sarili mong katahimikan, kasi yon ang tunay na kapangyarihan. Number 2, hanapin ang butil ng katotohanan. Ito na marahil ang pinakamasakit pero pinakaimportanteng bahagi. Ang pagtanggap na minsan, kahit sa gitna ng chismis, may konting katotohanang dapat mong pag-isipan. Oo, chismis yan. Oo, may halong paninira. Pero minsan, may isang linya, isang komentong biglang tatama. Hindi dahil totoo lahat, kundi dahil baka may bahagi doon na matagal mo nang tinatakasan. Ayon kay Seneca, isang Stoic philosopher, even insults, if stripped of their malice, can be useful. Sa madaling salita, kahit mapanakit, minsan may leksyong nakatago. Hindi ito tungkol sa pagtanggap ng lahat ng sinasabi ng iba. Hindi ito pagiging mahina. Ito ay katapatan sa sarili mo. Halimbawa, may kumakalat na chismis na mayabang ka raw. At una, syempre, mapipikon ka. Kasi alam mong hindi mo naman intensyong maging ganon. Pero kapag humupa na ang emosyon, pwede mong tanungin ang sarili mo. May pagkakataon ba na naging dismissive ako sa opinyon ng iba? May nasabi ba akong parang nagyayabang kahit hindi ko sinasadya? Nagkukulang ba ako sa pakikinig? Dito na papasok ang Stoic practice ng self-inquiry.
Hindi para parusahan ang sarili, kundi para umangat. Kasi ang tunay na lakas, hindi yung marunong sumagot, kundi yung marunong makinig, kahit sa masakit. Tandaan, ang Stoic ay hindi defensive, hindi rin sila reactive. Sila ay mapanuri, tahimik, pero matatag sa pagbabago. Tingnan mo si Rachel, isang manager sa opisina. May chismis na lumalabas na nakakatakot siya kausapin. Imbes na agad magalit, pinili niyang pagnilayan. Naalala niyang naging irritable siya sa ilang staff, laging nagmamadali sa meetings, at hindi na siya nakikinig ng buo. Hindi dahil masama siyang tao, kundi dahil napagod na siya. Pero yung chismis, nagbukas ng mata niya. Hindi niya pinatulan ang chismis, pero ginamit niya ito bilang salamin. At doon siya nagsimulang magbago. Yan ang Stoicism. Hindi mo kailangan maniwala sa lahat ng sinasabi nila. Pero may lakas ng loob ka para tingnan kung may bahagi kang kailangang ayusin. Walang drama, walang depensa, walang post sa Facebook. Tahimik lang, trabaho lang, pagpapabuti lang. Kasi sa dulo, ang pinakaimportante ay ito. Nagbabago ba ako sa paraan na ayon sa mga prinsipyo ko? Hindi para sa kanila, para sa sarili ko. Kaya sa susunod na makarinig ka ng chismis na masakit, bago ka pumatol, pakinggan mo. Hindi para paniwalaan, pero baka may isang katotohanang makakatulong sa'yo kung handa ka lang tumingin. Number 3, tumingin sa kung anong kaya mong kontrolin. Kapag may chismis na kumalat tungkol sa'yo, ang unang reaksyon mo, gustong-gusto mong linawin ang lahat. Gusto mong ayusin ang kwento, gusto mong ipaliwanag ang panig mo. Pero ang tanong ng isang Stoic ay hindi, paano ko pipigilan ang sinasabi ng iba? Kundi, ano ang kontrolado ko? At sa totoo lang, hindi mo kontrolado ang opinyon ng ibang tao. Kahit anong paliwanag ang gawin mo, kung ayaw nilang maniwala, hindi sila maniniwala. At kung gusto ka talaga nilang sirain, kahit anong ganda ng paliwanag mo, babaliin pa rin nila. Pero ang kontrolado mo, ang pananaw mo, ang ugali mo, at ang reaksyon mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Sa madaling salita, kung chinismis ka, huwag mong sayangin ang oras mo sa pagtakbo sa bawat sulok para ipagtanggol ang pangalan mo. Gamitin mo ang oras para patatagin ang ugali mo. Gamitin mo ang energy para magtrabaho ng tahimik pero tapat. Isipin mo ito, may nagpakalat ng chismis na nagnanakaw ka ng credit sa opisina. Maaari mong i-confront lahat, maghanap ng witness, mag-email sa buong team, i-explain ang sarili mo. Pero sa proseso, baka mas lalo ka lang magmukhang guilty kahit wala ka namang kasalanan. Samantalang kung stoic ang approach mo, ito ang gagawin mo. Panatilihin ang kalidad ng trabaho mo. Magbigay pa rin ng credit sa iba kahit hindi ka binibigyan. Ipakita araw-araw na mali ang chismis, hindi sa salita, kundi sa ugali.
Dahil ang konsistensya ng pagkatao mo, sa harap man o likod ng ibang tao, ay ang tunay na sagot sa kahit anong paninira. Ang Stoicism ay hindi kawalan ng pakialam. Ito ay pagsasala kung saan mo lang ilalagay ang oras mo, damdamin mo, at lakas mo. Kapag pinili mong mag-focus sa kontrolado mo, nagkakaroon ka ng peace. Kapag pinilit mong kontrolin ang iniisip ng iba, palagi kang mapapagod. At sa bandang huli, ito ang kailangan mong ulit-ulitin sa sarili mo. Hindi ko kontrolado ang narrative nila, pero kontrolado ko ang karakter ko. At kung araw-araw mong pinipiling maging totoo, tapat, at matatag, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Dahil ang karakter mo na mismo ang gumagawa ng ingay, tahimik, pero totoo, at mas tumatagal kaysa sa kahit anong chismis. Number 4, tibayan ang loob para sa mga hindi nakakaintindi sa'yo. Isa sa mga pinakamasakit pero pinakaimportanteng katotohanan sa buhay ay ito. Hindi ka palaging maiintindihan. Kahit anong kabutihan ang gawin mo, kahit gaano ka kalinaw magsalita, kahit anong pag-iingat sa kilos, may mga taong gugustuhing maliin ka. May mga taong pilit kang isisiksik sa kwento nila kahit wala ka sa eksena. At alam mo kung bakit, kasi mas madali para sa kanila na husgahan ka kaysa subukang unawain ka. Dito lumalabas ang tunay na tibay ng isang Stoic. Sabi ni Epictetus, "If someone speaks ill of you, and it is true, correct yourself. If it is a lie, laugh at it." At dagdag pa ni Marcus Aurelius, "I do not need applause. I only need to know that I did the right thing." Ibig sabihin, kung alam mong malinis ang intensyon mo, kung alam mong hindi mo nilalabag ang prinsipyo mo, hindi mo na kailangang manumbat, magpaliwanag, o humingi ng approval. Sa mundong puno ng opinyon at chismis, ang Stoic ay hindi palaban. Hindi rin siya nagpapaawa. Tahimik siyang lumalakad kasi buo ang loob niya. Alalahanin mo ito, sa tuwing pinipilit mong ipaintindi ang sarili mo sa mga taong ayaw naman talagang umintindi, para mo lang binubuksan ang pinto sa pagkadismaya. Paulit-ulit, walang patutunguhan, mas matalino na i-accept. May mga taong hindi mo kayang baguhin at hindi mo kailangan. Kaya tibayan mo ang loob mo, hindi mo kailangang laging maging magaan kasama. Hindi mo kailangang laging maintindihan. Ang kailangan mo lang, maging totoo ka sa sarili mo. Kung iniisip mong masyado ka raw tahimik, seryoso, mailap, tanungin mo, gusto ko bang baguhin ito para matanggap nila? O baka naman, ayos lang na hindi ako para sa lahat. Dahil ang Stoic ay hindi nakikihalubilo para sumikat. Nakikisama siya para mapanatili ang dignidad. Hindi niya isinusuko ang sarili para lang huwag husgahan.
Alam niyang judgment is part of life. Pero ang identity niya, hindi galing sa feedback ng iba, kundi sa konsensya niyang malinaw at tahimik. Hindi ka para sa lahat. At okay lang yon. Mas mahalaga na ikaw ay buo kaysa tanggap ng marami pero wasak sa loob. Build your tolerance. Kasi hindi lahat ng hindi nakaintindi sa'yo ay kalaban mo. Minsan, hindi lang talaga nila kaya ang lalim mo. At yon ang hindi mo kailangang ipaliwanag. Number 5. Hayaan ang oras at ugali ang magsalita. May isang punto sa lahat ng ingay at intriga kung saan mararamdaman mong tahimik na ang paligid, tapos na ang usapan, lumamig na ang issue. Pero may isang bagay na nananatili, kung sino ka talaga. Ang chismis, maingay pero panandalian. Ang karakter mo, tahimik pero pangmatagalan. At sa bandang huli, ang ugali mo pa rin ang magpapabagsak sa kasinungalingan. Ito ang Stoic principle. Hindi mo kailangang ipaglaban ang katotohanan mo gamit ang bibig. Kailangan mo lang ipamuhay ito, araw-araw, paulit-ulit, pare-pareho. Isang halimbawa nito si Michael, isang project manager. Noong kinuha niya ang leadership role, may mga taong agad na nagsabi, "Power tripper yan, mahigpit, hindi approachable." Kahit hindi totoo, kumalat ang chismis. Pero anong ginawa niya? Hindi siya nag-post ng paliwanag. Hindi siya nakipag-confrontation. Nagtrabaho lang siya. Tahimik. Matino. Direkta. Pinuri ang tamang tao. Tumulong sa team. Tinanggap ang pagkakamali kung meron. At sa pagdaan ng buwan, unti-unting lumambot ang mga dating malamig sa kanya. Hindi dahil humingi siya ng tawad, kundi dahil nakita nilang totoo siya, consistent. Totoo. Hindi showbiz. At yan ang Stoic move. Hindi ka nagsasalita para lang mapansin. Ang buhay mo mismo ang nagsasalita. Sabi nga sa kasabihan, "The truth needs no defense, it just needs time." Sa Stoicism, naniniwala sila na ang character mo ay investment, habang ang chismis, short-term noise lang. At kung paulit-ulit mong pinipiling maging totoo, kahit walang nanunood, darating din ang panahon na ang resulta ng ugali mo ang magiging ebidensya. Walang drama, walang PR, walang press release, just results, just truth, just time. Kaya kung kasalukuyan kang nasa gitna ng chismis, judgment, o maling kwento, huwag mong kalimutan ito. Hindi mo kailangang sumigaw para mapakinggan. Hindi mo kailangang lumaban para manalo. Minsan, ang pinakatahimik mong hakbang ang pinaka-epektibong protesta. At sa oras na magsimulang makita ng iba ang katotohanan, hindi dahil sinabi mo, kundi dahil ipinakita mo, yon ang panalong hindi kayang burahin ng kahit sinong chismoso. Number 6. Huwag kang magpaliwanag sa lahat. Panindigan mo na lang.
Sa dulo ng lahat ng ito, chismis, paninira, maling akala, may isang pinakamahirap na aral na kailangang matutunan. Hindi mo obligasyon na ipaliwanag ang sarili mo sa lahat. At oo, mahirap yon, lalo na kung ang katahimikan mo ay binabasa nila bilang pagkukulang. Lalo na kung ang kabaitan mo ay ginagawang kahinaan. Pero ayon sa mga Stoic, hindi mo kailangang habulin ang pang-unawa ng iba. Ang tunay mong responsibilidad ay ang panindigan ng prinsipyo mo, kahit hindi nila ito maintindihan. Sabi ni Epictetus, "If you seek to please, you are a slave." At sabi pa ni Marcus Aurelius, "Just that you do the right thing, the rest doesn't matter." Ibig sabihin, kahit hindi ka maintindihan, basta alam mong tama ang ginagawa mo, sapat na yon. Tingnan mo ang sarili mong paglalakad sa buhay. Hindi ba't may mga panahong pinili mong tumahimik kahit pwede kang sumagot? May mga pagkakataong pinili mong ngumiti kahit gusto mo nang sumabog? Bakit? Dahil mas pinili mong manindigan kaysa magpaliwanag. At yon ang Stoic strength. Ang pagiging tahimik mo sa gitna ng paninira, hindi ito kahinaan. Ito ay pagpili ng dignidad kaysa drama. Ito ay pag-prioritize sa kapayapaan kaysa sa validation. Kaya kung sinasabihan kang, "Magpaliwanag ka naman, ba't di ka nagsasalita?" Hindi mo ba papatulan? Pwede mong sagutin sa isip mo, "Hindi ko kailangan. Ang karakter ko ang bahala." Hindi lahat ng ingay ay kailangan mong sabayan. Hindi lahat ng kwento ay dapat mong itama. Ang Stoic na paraan ay ito. Hayaan mong ang paninindigan mo, araw-araw, ang siyang bumasag sa kasinungalingan. Kung may mga taong naniniwala sa chismis, hayaan mo sila. Hindi sila ang audience mo. Hindi sila ang layunin mo. Ang totoo, ang mga taong gusto mong makasama sa buhay ay yung mga taong nakikita ang totoo kahit walang paliwanag. Sila ang may lalim, sila ang may konsensya, sila ang karapat-dapat sa presensya mo. Kaya kung isa ka sa mga taong nananahimik, nagpapakatatag, at pinipiling umayos na lang kaysa makipagsagutan, saludo ako sa'yo. Hindi madali yan, pero yan ang tunay na lakas. At tandaan, ang paninira lumilipas, pero ang paninindigan nananatili. Sa mundong maingay at mapanghusga, ang pinakaradikal na gawin mo ay manahimik at manatiling totoo. At sa bawat paglakad mo na may dignidad, kahit binabato ka ng chismis, panalo ka na. Kung may natamaan sa'yo sa video na ito, i-comment mo ang "Tahimik ako, pero matatag." Like mo ito kung pinili mong panindigan ang sarili mo kaysa makipagsabayan. Share mo sa isang kaibigan na kailangang marinig ito. Subscribe sa Tagalog Stoic Wisdom. Para sa tunay na aral, hindi pa cute. Walang filter, walang paligoy.